Tuloy-tuloy ang pinaigting na kampanya ng D O T R at M I A laban sa mga abusadong taxi sa paliparan. Si Bernard Ferrer sa detalye. Bernard?
Yes, Audrey, muling uh, pinaalalahanan ng Manila International Airport Authority M I A A ang mga pasahero na may libreng inter-terminal service o shuttle service sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A. Ang libreng shuttle umiikot sa tatlong terminal ng N A I A sa regular na agwat ng oras at madali ring matagpuan sa mga arrival bay ng paliparan. Ang paalalang ito ay kasunod ng ilang taxi driver na nananamantala umano at naniningil ng sobra sa mga pasaherong lumilipat lamang ng terminal. Isa sa mga naunang insidente ang kinasangkutan ng isang taxi driver na naningil ng mahigit one thousand pesos sa isang pasaherong lumipat lamang ng terminal. Habang isang taxi operator at driver naman ang pinagpapaliwanag ng Department of Transportation at Land Transportation Office matapos umano maningil ng five thousand five hundred pesos sa isang pasaherong mula Terminal one patungong, uh, Terminal two. Nilinaw naman ng, uh, Association of Accredited Transport Services sa N A I A na ang mga taxi na sangkot sa overcharging ay karaniwang mga hindi otorisadong driver o nasa labas ng sistema ng paliparan. Sumusunod anya sila sa itinakdang fare matrix ng L T F R B. Tuloy-tuloy naman ang uh, pinaigting na kampanya ng uh, D O T R at M I A A laban sa mga abusadong taxi sa paliparan. Nitong nakaraang linggo, kasama ang L T O at L T F R B, mahigpit na ipinatupad ang utos si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tiyakin ang kaligtasan at kapakanan ng mga pasahero at siguraduhin hindi sila maaabuso ng mga transport service sa loob ng N A I A. Samantala, inanunsyo naman ng L T O na isa sa ilalim na sa auction o public auction ang mga sasakyang na-impound mula noong pang twenty twenty-three at mga nakaraang taon na hindi pa nakiklaim ng kanilang mga may-ari. Gaganapin ang nasabing public auction sa darating na July seventeenth. Click si Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.